20, we make 20 cookies.
Magandang araw sa ating mga followers. Sa video na ito ay matututo tayong gumawa ng peanut spread. Una, maglagay ng 2 tasang mantika sa ating kawali. Ang ginamit ko po dito ay vegetable oil. Paiinitin lang ng konti at pagkatapos ay ilalagay naman natin ang 1 kilong mani na walang balat. Upang maiwasan na masunog ang mani, huwag painitin ng sobra ang mantika. Konting init lang ang kailangan, tapos ilagay na ang ating peanut. Haluin lang po ng haluin para pantay ang luto ng ating peanuts. Lutuin sa loob ng 15 minutes sa katamtamang init o yung tinatawag natin na medium flame. Pagkatapos ng 15 minutes, hinaan na ang apoy at patuloy na lutuin ng 20 minutes habang hinahalo. Ganito na po ang texture ng ating peanuts kapag luto na. Sasalain na natin ito. Pero itatabi natin ang mantika na ating ginamit dahil gagamitin natin ito kapag gigilingin na natin ang ating peanuts. After masala, palalamigin naman natin ang peanuts sa loob ng 5 oras o higit pa. Kailangan malamig na po ang peanuts bago natin ilalagay ang iba pang sangkap na ating kailangan para magawa natin ang peanut spread. Malamig na ang ating peanuts, kaya pwede na nating ilagay ang iba pang sangkap. Una, naglagay ako ng 2 tasang brown sugar. Light brown sugar lamang ang aking ginamit. Tapos, naglagay din ako ng 2 sachet ng Swak Pak powdered milk. And then, 1 teaspoon cinnamon powder at 1 teaspoon salt. Hahaluin natin itong mabuti para masigurado natin na well combined ang ating mga ingredients. Tapos, hayaan muna natin ito ng mga 1 hanggang 2 oras at saka natin ulit hahaluin. Ni-rest ko po muna ito ng overnight bago ko giniling. At giniling ko ang ating mixture gamit ang food processor. Kung wala kayong food processor, pwede naman po blender ang gamitin. At kung wala ding blender, meron pong mga pwesto sa palengke na may mga gilingan ng ganitong mixture.
Mga 3 hanggang 5 minuto ko lang po itong dinurog gamit ang food processor. Hindi siya magiging pino ng husto at ganito ang magiging kalabasan ng mixture. Kapag tapos na nating durugin o gilingin, gagamit naman tayo ng blender para mas pinuhin ang ating mixture at maging peanut spread. Dito na din natin gagamitin ang cooking oil na hiniwalay natin kanina after maluto ang peanuts. Nakadepende po sa inyo kung gaano kadami ang gusto nyong ilagay na cooking oil. Sa akin naman, mas gusto ko yung katamtaman lamang ang lapot ng peanut spread. Pwede naman na pakunti-kunti lang ang lagay ng cooking oil para matansyang mabuti ang tamang lapot ng ating peanut spread. I-blend lamang ito sa blender hanggang sa ma-achieve ang gusto ninyong consistency ng mixture. Hindi natin ito mapipinong mabuti katulad ng nabibili natin sa mga grocery store dahil blender lamang ang ating ginamit. Para ma-achieve ang pinong consistency ng peanut spread, ipagiling po ang inyong mixture sa mga commercial na pagilingan. After natin magiling sa blender, siguradong mainit-init ng konti ang ating mixture, kaya palamigin muna ito bago takpan. Eto na, meron na tayong homemade peanut spread na sakto lamang ang lasa at hindi sobrang tamis. Oh guys, ano pang hinihintay nyo? Gumawa na din kayo at siguradong hindi kayo magsisisi. Masarap na, nakatipid ka pa. Thank you for watching!